Hello mga ka-idol. Maayong gabi din sa inyong tanan no. So karong adlaw mga ka-idol. Wa jud ta nakalag mga ka-idol. Dinhi ra kita sa balay mga ka-idol. Higda-higda ra kita ani permente diri mga ka-idol. Higda. Palagi na lang. Walang magawa. Higda. Buti na lang mga ka-idol no na hindi umuwan. Bukas siguro mga idol maglalaba tayo. No? Maglaba tayo bukas mga ka-idol ha. Tulungan niyo ako manglaba. Maglaba tayo kasi wala na tayong suotin. Shout out sa iyong tanan rin mga ka-idol. Laba-laba tayo pag may time. Pag hindi tayo maglaba, wa tayo susuotin. Kanina doon tayo sa Subae. Doon tayo sa Subain kanina mga ka-idol.